For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano ko nga ba niluluto ang pork salpicao. Napakasarap nito, simple lang ang mga sangkap na kakailanganin at napakadali lang itong lutuin. Kaya naman kung wala ka pa naiisip na ulam, panoorin mo to hanggang dulo. Tara, umpisahan na natin. Sa recipe na ito ay gagamit tayo ng pork meat. Gumamit ako dito ng pork kasi, mga isang kilo, pero pwede rin kayong gumamit ng pork liempo. Hiwain lang yan ng parang menudo cut. And then titimplahan natin to ng half cup na soy sauce, one fourth cup na oyster sauce. At para mas lalong sumarap, maglalagay na rin tayo dito ng one tablespoon na liquid seasoning. At timplahan na rin natin ng one teaspoon na garlic powder. At one teaspoon na paprika powder. At timplahan na rin natin ng half teaspoon na ground black pepper. Haluin lang natin mabuti until mag-well combine. And then marinate lang natin yan for at least one to two hours. After few hours ay pwede na tayong magsimulang magluto. Mag-init lang tayo ng mantika, mga half cup na mantika ang gagamitin natin. And then maglagay na tayo dito ng minced garlic. Mga dalawang bulb ng garlic ang ginamit ko dyan. And then lutuin lang natin until mag golden brown at crispy. Once golden brown na ang ating bawang kagaya nito, tanggalin na natin yan sa mantika. At sa same na mantika at kawali ay dito na natin lulutuin ang ating pork. Ilagay lang natin ang na-marinate na pork at isangkutsa lang natin yan for at least one minute. After one minute, takpan lang natin at hayaan lang natin maluto until lumambot ang ating karne at mag-reduce ang liquid nito. Make sure lang na palagian natin itong haluin para pantay ang pagkakaluto ng ating karne. Kung mapapansin nyo, hindi na ako naglagay ng tubig dahil habang niluluto natin yan, makikita natin na, na nagre-release na yan ng sarili niyang tubig at yun ang makakatulong para maluto o lumambot yung ating karne. Once malambot na at luto na ang ating karne at medyo nabawasan na rin ang liquid nito, pwede na tayo maglagay dito ng ating isang lata ng button mushroom o yung whole mushroom. Pwede rin kayong gumamit dito ng sliced mushroom. Isangkutsa lang natin yan for few seconds and then lutuin lang natin yan for at least few minutes.
At para naman mas malinamnam at malasa ang ating salpikaw ay maglalagay na rin tayo dito ng butter or margarine. Hayaan lang natin maluto until matunaw ang butter or margarine. Bago ka pa lang ba sa aking channel at kung oo ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At pakiclick na rin po ang notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. Maraming salamat! Once nagmantika na ang ating dish kagaya nito ay pwede na tayong maglagay dito ng ating toasted garlic na niluto natin kanina. At para naman magkaroon ng konting kulay, pwede tayong maglagay dito ng chopped spring onions o onion leeks. Pero yan optional lamang, pwede namang hindi lagyan. And simmer lang natin yan for few seconds and that's it. Pwede na yung iserve, tawagin ang buong pamilya at masayang pagsaluhan. Enjoy! Umabot ka ba sa part ng video na ito? At kung oo, pakicomment na lang po sa baba ang pangalan niyo at kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At para sa next na video natin ay may shoutout po kayo. At dahil dyan, hi po kay Sansu Lobab ng Caloocan City, Maria Cecilia Legaspi ng Dau Mabalacat, Pampanga, Jojo Shalabas ng Rizal, Mel P ng California, Ramiel Orion ng Catmon, Cebu, at Jet Pelayo ng Canada. Maraming salamat po sa inyo. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat at ingat po palagi. Bye!